Magandang hapon po mga kamanok. Bali, i-update ko lang po kayo dito sa ating mga sisiw. At sa awa naman po ng Diyos ay malulusog po sila at hindi po sila nagkakasakit. Bali, mabalik lang po tayo dun sa ating Yakult na binigay sa kanila noong mga nakaraang araw. At may nag-comment po at nagtatanong po para saan daw po ba yung Yakult na binigay natin dito sa ating mga sisiw. Para po dun sa mga nagtatanong at hindi pa nakakaalam kung para saan po yung Yakult na binigay po natin. Bali, bago po tayo magbigay ng Yakult ay nagbacterial flushing po tayo sa ating mga sisiw. Kaya naman po tayo nagbacterial flushing, syempre po hindi po natin araw-araw nalilinis yung ating kulungan at yung mga ipot po dito sa kulungan ay natutuka nila at syempre yung mga bakterya po dito ay nag-accumulate po yan. So para po ma-flush po natin sa katawan nila yung mga bakterya na natutuka nila o nakakain nila, kailangan po natin silang i-bacterial flushing. At yun nga po, nagbigay po tayo ng antibiotic o yung antibacterial na gamot. So yun po yung pang-flushing natin doon sa bakterya sa looban po ng katawan ng ating mga sisiw. So nung nag-bacterial flushing po tayo, ang nangyari po, namatay po yung mga bad bacteria at ganun din po yung good bacteria na damay din po sa sistema ng katawan nila yon. Namatay din po yun. Ngayon, kailangan po nating palitan o mapalitan yung mga good bacteria sa loob ng katawan ng ating mga sisiw. At ang pamamaraan ko po ay ang pagbibigay po ng Yakult na live bacteria. At alam naman po natin, Lactobacillus live bacteria po ang laman nun. So para po mabilis ang maibalik po agad natin sa sistema ng katawan ng mga manok natin o sisiw na good bacteria na nawala sa kanila, ay kailangan po natin magbigay ng Yakult. At yun po yung purpose mga kamanok kung bakit po tayo nagbigay ng Yakult sa kanila. At kapag hindi po balance yung good bacteria at bad bacteria sa katawan ng manok natin o sisiw, maaari po sila magka-infeksyon o magkasakit sa kanilang digestive system, katulad po ng pagkakaroon ng coccidiosis, Gumboro disease, salmonella, yun po yun. Kaya Mas mainam po mga kamanok kung kayo ay may probiotic, mainam na magbigay po kayo araw-araw para pampalakas din po ng o pampaganda ng digestive tract sa ating mga sisiw. So yun lang po mga kamanok yung video ko. Sana po ay nasagot ko yung comment at tanong dun sa ating previous video. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman at impormasyon about po sa pagbibigay po ng probiotic o yung Yakult sa ating mga sisiw. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.